Isang masamang landing ang natamo ng team captain ng Akari Chargers na si Michelle Cobb. Isa si Cobb sa inaasahan ni Coach Taka sa koponan, habang ang isa namang veterano na si Gretchel Soltones ay may iniinda rin. Paano kaya nila malalampasan ang ibang laban sa mga susunod pang laro? Sa mabilis na mundo ng professional volleyball, ang mga injury ay isang patuloy na banta. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang nakakatakot na pangyayari na naganap sa kamakailang laro ng Akari. Ang kapitan ng Akari na si Michelle Cobb ay nagtamo ng bad landing na nagdulot ng pag-aalala sa lahat dahil ang iniinda nito ay sa may bandang leeg. Kaya alamin natin ang mga detalye at kumusta na ang kondisyon niya ngayon. Sa panahon ng laro ng Akari laban sa Nxled, si Michelle Cobb ay nagtangkang gumawa ng isang mahirap na dig. Ngunit ang kanyang pagtatangka ay nagtapos sa isang matinding pagkahulog. Ang agarang pag-aalala ay halata sa mga mukha ng kanyang mga kasamahan sa team at sa mga coaches. Tensyon ang balot sa court at habang siya ay nakahiga sa sahig at hawak ang kanyang leeg. At ang mga tao sa paligid ay pigil hininga sa nangyari. Agad naman nagmadali ang mga medical staff patungo sa kanyang tabi. Si Cobb ay dinala sa labas ng court gamit ang stretcher. Ngunit pinagpapasalamat ng lahat na siya ay gising at nakaka-respond. Bagamat hindi siya nakaranas ng pagkahilo, nagpasya pa rin ang koponan na dalhin siya sa ospital para sa agarang medikasyon at mas mabuti nang maging maingat. Dinala si Cobb sa Cardinal Santos Medical Center para sa x-ray at C T scan upang masuri ang lawak ng kanyang mga pinsala. Nireassured naman ng team manager nila na si Mose Ravena ang mga tagahanga ni Michelle Cobb na gising at nakaka-respond ito nang makarating sila sa ospital. At habang hindi pa malaman kung ano ang kondisyon ni Cobb, samantala ibinahagi naman ni Coach Taka Minowa na ang kanyang isang veteranong manlalaro na si Gretchel Soltones ay nakatakdang bumalik sa lalong madaling panahon mula sa isang knee injury matapos na mapalampas ang unang dalawang laban ng koponan noong two thousand twenty-five. Bagamat pinilit man maglaro ni Soltones noon sa laro laban sa P L D T, pero masakit pa rin ang tuhod nito. Pagkatapos ng laro ng P L D T, ito ay nagpa-check up ulit. Wala pang may alam sa resulta kaya hindi rin sigurado ang koponan kung kailan makakabalik si Soltones. Nakakabalisa nga naman habang naghihintay sa resulta, lalo na ang koponan. Ang kawalan ng katiyakan ay nararamdaman, ngunit ang Akari team ay nakapaligid sa kanilang kapitana na nag-aalok ng walang kapantay na suporta. Nakatuon sila sa kanyang kagalingan. Sa ngayon, si Kamille Cal muna ang magmamaniobra sa team para kay Cobb. At yan ang lahat para sa ating update ngayon. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita mula sa mundo ng Philippine Volleyball. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-spike ang notification bell para hindi ma-miss ang mga susunod na video. Hanggang sa muli, patuloy na mag-spike at magdig sa ating channel.
Oh, that should pump her up. Oh, that should pump her up.